Habang dumarating ang edad, isa sa mga karaniwang reklamo ng mga nakatatanda ay ang pamamaga ng binti, tuhod at kasukasuan. Sa mga simpleng lakad papunta sa palengke o paglalakad sa simbahan tuwing linggo, nararanasan ng marami ang pananakit, paninigas at tila pagbigat ng mga paa. Ngunit alam mo ba na malaki ang papel ng collagen sa kalusugan ng ating mga binti at kasukasuan? Ayon sa mga pag-aaral, ang collagen ay isang proteinang nagbibigay lakas at flexibility sa ating mga buto, litid at balat. Kapag kulang ito, mas mabilis tayong makaramdam ng pananakit at pamamaga. Sa kulturang Pilipino, madalas nating inuuna ang mga lutong bahay na ulam, pero nakakalimutan natin na may mga prutas na likas na sagana sa collagen at tumutulong sa pag-alis ng pamamaga. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 6 na prutas na mayaman sa collagen na makatutulong upang muling maging magaan ang pakiramdam ng ating mga binti at kasukasuan. Mga prutas na madaling hanapin, abot kaya at bahagi na ng ating kulturang Pilipino. Una, papaya, ang likas na pampabata at pampabawas pamamaga. Ang papaya o kapaya sa mga probinsya ay hindi lamang basta prutas. Ito ay itinuturing na biyaya ng kalikasan para sa kalusugan at kagandahan. Sa mga tahanang Pilipino, madalas itong nakikita sa almusal ng mga lolo't lola, kadikit ng tinapay, kapeng barako, at mainit na sikat ng araw. Ang papaya ay puno ng vitamin C na mahalaga sa paggawa ng collagen, ang proteinang nagbibigay lakas at sigla sa ating balat, kasukasuan at kalamnan. Ngunit higit pa sa kabataang hatid ng papaya, ito ay may taglay ding papain enzyme, isang natural na sangkap na tumutulong sa pag-alis ng mga patay na selula at nagpapabilis ng paghilom ng mga litid at kalamnan, isang biyayang tunay na kapaki-pakinabang sa mga senyor. Ayon sa mga modernong pag-aaral, ang papaya ay nakatutulong sa pagbabawas ng inflamasyon o pamamaga ng kasukasuan, isang karaniwang suliranin ng mga nakatatanda. Sa katunayan, maraming Pilipinong senior ang nagkukuwento na tuwing kumakain sila ng papaya sa umaga, pakiramdam nila ay magaan ang katawan. Tulad ni Lola Nena mula sa Ilocos na araw-araw ay may kasamang papaya sa kanyang mesa. Kwento niya, "Nung bata pa ako, kinakain lang namin yan bilang merienda. Pero ngayong senior na ako, parang gamot sa tuhod at bewang. Kapag papaya ang almusal ko, parang mas masigla akong kumilos sa umaga." Hindi lang sa kalusugan kilala ang papaya, kundi pati sa kulturang Pilipino bilang simbolo ng natural na kagandahan at kalinisan.
Sa mga probinsya, ginagamit ito bilang pampaputi o pampakinis ng balat, lalo na ng mga lola na naniniwalang ang ganda ay nagsisimula sa kalusugan. At totoo nga, dahil kapag maayos ang daloy ng dugo at malusog ang kasukasuan, nagiging mas masigla rin ang buong katawan. Kaya para sa mga Pilipinong senior, ang papaya ay hindi lang prutas. Ito ay paalala ng simpleng pamumuhay at natural na pangangalaga sa katawan. Sa bawat hiwa nito, may halong alaala ng kabataan, haplos ng kalikasan, at mensahe ng pag-asa, na kahit tumatanda, pwedeng manatiling magaan, masigla, at maganda sa loob at labas. Tulad ng papaya, ang sikreto ng kabataan ay nasa likas na ginhawang hatid ng kalikasan at sa puso ng taong marunong magpasalamat sa mga simpleng biyaya. Pangalawang prutas, kalamansi, maliit man, pero puno ng collagen power. Ang simpleng kalamansi, paboritong pampaasim ng mga Pilipino sa sawsawan ng toyo't suka, ay isa sa mga pinaka-underrated na prutas pagdating sa kalusugan ng mga kasukasuan. Sa maliit nitong laki, taglay nito ang napakataas na vitamin C na mahalaga sa paggawa ng collagen, ang proteinang bumubuo at nagpapalakas sa ating balat, buto at cartilage. Ayon sa mga eksperto, ang regular na pag-inom ng kalamansi juice ay nakatutulong magpabagal ng pagkasira ng cartilage, ang malambot na bahagi ng ating kasukasuan na nagsisilbing shock absorber tuwing tayo'y naglalakad o tumatayo. Sa kulturang Pilipino, kilala ang kalamansi bilang pampaputi o pampapayat, lalo na sa mga kababaihang gustong magmukhang fresh at makinis. Ngunit kakaunti lang ang nakaalam na ito rin ay natural na lunas laban sa pamamaga at pananakit ng tuhod, binti at paa. Sa mga senior na madalas sumakit ang kasukasuan tuwing malamig ang panahon o namamaga ang paa pagkatapos ng mahabang lakad sa palengke, simpleng kalamansi juice lang ang kailangan. Subukan mong haluan ito ng kaunting pulot sa halip na asukal. Hindi lang ito mas masustansya, mas mabisa pa para sa joint lubrication. Parang langis sa makina ng katawan, tumutulong itong panatilihing madulas at maayos ang paggalaw ng mga kasukasuan. Marami ng Pilipinong doktor at alternatibong manggagamot ang nagrerekomenda ng isang baso ng kalamansi juice tuwing umaga, lalo na sa mga edad 60 pataas. Halimbawa, si Lola Bising, 74 na anyos mula sa Batangas, dati hirap tumayo sa tuwing umaga dahil sa pananakit ng tuhod.
Pero nang gawing habit niya ang pag-inom ng kalamansi juice na may pulot tuwing bago mag-almusal, napansin niyang lumiit ang pamamaga at gumaan ang pakiramdam ng kanyang mga binti. Ngayon araw-araw na siyang naglalakad sa paligid ng barangay bilang ehersisyo. Tunay ngang ang kalamansi ay bahagi ng kulturang Pilipino, mula sa lutong bahay hanggang sa mga simpleng remedyo ng ating mga lola. Maliit man ito, taglay nito ang lakas ng kalikasan para sa ating kalusugan. Kaya sa susunod na magpipiga ka ng kalamansi para sa sawsawan, magtabi ka rin ng ilan para sa sarili mo. Ang isang basong kalamansi juice kada araw ay maaaring maging sikreto sa masigla, magaan at mas mahabang buhay. Lalo na para sa ating mga senior na patuloy na gustong kumilos at mabuhay ng malusog. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 2 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlong prutas, strawberry, ang prutas ng pag-ibig at pagbawi ng lakas. Ang strawberry ay hindi lamang simbolo ng pag-ibig, kundi isa ring sagisag ng muling pagbangon ng lakas, lalo na para sa ating mga nakatatanda. Bagamat kilala ito bilang pampatamis ng buhay sa Baguio City, unti-unti na rin itong naging bahagi ng mga pamilihan sa Maynila, Batangas at iba pang lalawigan sa Luzon. Sa bawat kagat ng matingkad na pulang prutas na ito, para bang bumabalik ang mga alaala ng kabataan, ang panahong puno ng sigla, saya at pag-asa. Ngunit higit sa lasa at ganda nito, ang strawberry ay may taglay na mga sustansyang mahalaga para sa kalusugan ng mga senior. Ang strawberry ay mayaman sa antioxidants at vitamin C na tumutulong sa paggawa ng collagen, isang proteinang nagpapatibay sa ating mga kasukasuan at balat. Kapag sapat ang collagen, mas matatag ang ating tuhod, siko at mga daliri, mga bahagi ng katawan na madalas sumasakit habang tumatanda. Ayon sa Journal of Nutrition, ang regular na pagkain ng berries tulad ng strawberry ay nakababawas sa oxidative stress, isang dahilan ng pamamaga at pagkasira ng cartilage. Ibig sabihin, hindi lang ito masarap. Ito rin ay epektibong sandata laban sa pananakit ng tuhod at kasukasuan.
Sa kulturang Pilipino, ang strawberry ay may malalim na kahulugan. Madalas itong ikinokonekta sa pagmamahal at pag-aalaga. Tulad ng pag-aalaga ng isang lola sa kanyang mga apo o isang lolo na naghahanda ng prutas tuwing almusal, ang strawberry ay paalala ng malambing na pagkalinga. Isang halimbawa rito si Lola Marina, 72 anyos, mula sa Tarlac. Araw-araw, gumagawa siya ng strawberry smoothie gamit ang gatas at kaunting yelo. Sabi niya, "Hindi ko lang ito iniinom para sa kalusugan, kundi para maalala ko rin kung gaano kasarap alagaan ang sarili." Noon, abala siya sa pag-aalaga ng pamilya. Ngayon, panahon na raw para siya naman ang mag-alaga sa kanyang katawan. Kaya sa bawat senior na naghahanap ng simple ngunit masustansyang paraan para mapanatili ang lakas, subukan ang strawberry. Maaaring kainin ng sariwa, gawing smoothie o idagdag sa oatmeal. Tulad ng pagmamahal, ang prutas na ito ay nagbibigay ng tamis, sigla at panibagong pag-asa. Isang paalala na kahit sa pagtanda, may mga simpleng bagay pa rin na kayang magpabalik ng lakas at halakhak sa buhay. Pang-apat na prutas, pinya, ang tagapagtunaw at tagapagpagaan ng katawan. Ang pinya ay hindi lamang isang masarap na pampatamis sa adobo o panghimagas tuwing tanghalian. Ito ay isa ring biyaya ng kalikasan para sa mga senior na nagnanais gumaan ang pakiramdam ng katawan. Sa bawat kagat ng pinya, may taglay itong bromelain, isang natural na enzyme na napatunayan sa mga pag-aaral na nakatutulong magpababa ng pamamaga, pananakit ng kasukasuan at paninigas ng mga litid. Sa mga matatanda, lalo na yaong may arthritis o gout, malaking ginhawa ang dala ng bromelain dahil tumutulong ito sa pag-alis ng pamamaga sa loob na kadalasang dahilan ng sakit sa tuhod at binti. Sa mga probinsya sa Pilipinas, hindi mawawala ang pinya sa mga hapag tuwing tag-init. Madalas itong gawing sawsawan sa asin, sinasama sa adobo o ginagawang pampatamis sa tinolang manok. Sa simpleng kaugalian na ito, hindi lang pala tayo nasasarapan. Napapangalagaan din natin ang ating mga kasukasuan. Maraming lolo at lola sa baryo ang nagsasabing, "Pag nakakain ako ng pinya, parang lumalambot ang pakiramdam ng tuhod ko." Totoo ito dahil tumutulong ang pinya sa mas mabilis na collagen regeneration, isang mahalagang proseso para sa tibay at elasticity ng ating mga kalamnan, litid at kasukasuan. Isang halimbawa rito si Aling Rosa, 72 taong gulang, dating mananahi sa Bulacan.
Araw-araw siyang naglalakad papunta sa palengke upang mamili ng ulam. Noon ay madalas sumakit ang kanyang mga tuhod, lalo na kapag malamig ang panahon. Ngunit nang sinimulan niyang kumain ng sariwang pinya tuwing almusal, kalahating tasa lang bawat araw, napansin niyang unti-unting nabawasan ang paninikip ng kanyang mga binti. Sa loob ng 2 linggo, mas magaan na ang kanyang pakiramdam at muli siyang nakakapamasyal kasama ang mga apo. Kaya kung ikaw ay senior na madalas sumakit ang mga kasu-kasuan o binti matapos maglakad, subukang isama ang pinya sa iyong araw-araw na pagkain. Pwede mo itong gawing juice sa umaga, panghimagas sa tanghalian, o pampagana sa hapunan. Ang tamis-asim nitong lasa ay parang paalala na kahit tumatanda, may mga simpleng paraan pa rin para muling maramdaman ang gaan sa bawat hakbang. Tulad ng pinya, ang buhay ay maaaring maging masarap at magaan, basta't alam mong alagaan ang sarili sa natural na paraan. Panglimang prutas, mangga, ang matamis na sekreto sa malusog na kasukasuan. Ang mangga ay hindi lang simpleng paboritong prutas ng mga Pilipino tuwing tag-init. Ito rin ay simbolo ng kasiyahan, kabataan at kalusugan. Sa bawat kagat ng hinog na mangga, ramdam natin ang tamis ng alaala ng kabataan. Ang pagkain nito sa ilalim ng punong mangga sa probinsya, habang may kasamang bagoong at tawanan ng pamilya. Ngunit higit sa lahat, ang prutas na ito ay may taglay na mga sustansyang mahalaga para sa ating mga kasukasuan. Ayon sa mga pag-aaral, ang mangga ay sagana sa vitamin A at C, dalawang bitamina na tumutulong sa paggawa ng collagen, ang proteinang nagbubuo at nagpapalakas sa ating mga kasukasuan at balat. Para sa mga senior na madalas nakakaramdam ng paninigas ng tuhod o pananakit sa gabi, ang regular na pagkain ng mangga ay makatutulong upang mapanatiling malambot at masigla ang mga kasukasuan. Bukod dito, taglay din nito ang beta-carotene at iba pang antioxidants na lumalaban sa pamamaga at pinsalang dulot ng pagtanda. Maraming nakatatanda sa mga baryo ang nagkukwento na noong kabataan nila, ang mangga ang paborito nilang vitamina. Tulad ni Aling Nena, 72 anyos, na araw-araw ay kumakain ng kalahating mangga pagkatapos maglakad-lakad sa umaga. Ayon sa kanya, "Mas magaang ang tuhod ko at mas masarap ang tulog kapag nakakain ako ng mangga." Ang simpleng prutas na ito ay parang paalala na minsan ang sekreto ng kalusugan ay nasa mga pagkaing matagal na nating kilala. Sa bawat kagat ng matamis na mangga, hindi lang ito panlunas sa uhaw, kundi isang matamis na paalala na ang kalusugan ay bunga ng simpleng gawi at pag-alaga sa sarili, tulad ng ginawa ng ating mga ninuno.
Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 5 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pang-anim na prutas, mansanas. Ang araw-araw na proteksyon sa buto at kasukasuan. May kasabihan nga, "An apple a day keeps the doctor away." Sa mga nakatatandang Pilipino, hindi lang ito simpleng kasabihan. Isa itong paalala ng malasakit at disiplina sa kalusugan. Ang mansanas ay puno ng quercetin, isang natural na sangkap na lumalaban sa pamamaga at oxidative stress na kadalasang sanhi ng pananakit ng kasukasuan. Bukod pa rito, sagana rin ito sa vitamin C na tumutulong sa produksyon ng collagen, mahalaga para manatiling matatag ang buto at litid. Maraming lolo at lola sa mga probinsya ang may sariling kwento tungkol dito. Tulad ni Lola Bising sa Batangas, araw-araw siyang kumakain ng isang mansanas tuwing umaga matapos magdasal. Kahit 74 na taong gulang na, kaya pa rin niyang maglakad ng malayo papunta sa palengke. Sabi niya, "Bawat kagat ng mansanas parang binibigyan ako ng bagong sigla." Sa kulturang Pilipino, ang mansanas ay hindi lang prutas. Simbolo ito ng pagmamahal at pag-aalaga. Madalas itong ipabaon ng mga anak sa kanilang magulang o dalhin bilang pasalubong mula sa bayan o abroad. Sa bawat pulang mansanas na iniaabot, naroon ang mensahe, "Ingat ka palagi, Ma." Kaya't para sa ating mga senior, ang simpleng mansanas araw-araw ay parang yakap ng kalikasan at ng pamilya. Pinoprotektahan nito hindi lang ang ating katawan, kundi pati ang ating alaala ng mga panahong ang bawat prutas ay may kasamang pagmamahal at pag-asa sa mahabang, masiglang buhay. Pangwakas na kaisipan, ang lakas ng kalikasan, alay sa ating mga nakatatanda. Sa huli, ang collagen ay hindi kailangang laging manggaling sa mamahaling suplemento. Madalas, nasa paligid lang natin ang solusyon sa mga prutas na ating kinalakhan bilang Pilipino. Mula sa papaya hanggang mansanas, bawat isa ay may kakayahang magpababa ng pamamaga, magpatibay ng kasu-kasuan, at magbigay ng bagong sigla sa katawan. Para sa ating mga senior, ang pag-aalaga sa sarili ay hindi tanda ng kahinaan. Ito ay simbolo ng karunungan. Tulad ng isang puno na matanda na ngunit matatag pa rin, ang katawan ay patuloy na lalakas kung susustentuhan ng tama at likas na pagkain. Kaya't sa susunod na pagpunta mo sa palengke, huwag kalimutang isama ang mga prutas na ito.
Sa bawat kagat, alalahanin, hindi lang ginhawa ang iyong tinatanggap, kundi pag-asang muling makalakad ng magaan at masigla. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.